Guys, good morning sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video guys, aalis na yung anak ko guys, papunta naman sa school kasi magsa-summer classes siya ngayon guys. Kaya ano siya guys, pupunta siya. Kaya ayan guys, ayan guys yung kanyang dalahin guys. Mm. Mm. Baog ka?
Opo.
Unsa day ang orasan nakatug di ay?
Onse na ba ito?
Unsa, unsa ka orasan nakamata?
Patro
Alas kwatro na ka nakamata.
mo di na ko dito.
Bilang taw sa nimo sa orasa. Yan, ano daw siya guys, puyat. Puyat daw siya kasi ano na daw siya nakatulog eleven p m na. Tapos maghahati din siya guys sa estud-, aking estudyante guys.
Ito na ko na ito ng birada na.
Yan yung dalahin niya guys. Bigas to guys. Ito yung ano, bigas to. Nagdadala kasi siya ng bigas guys para yung ipadala ko guys yung ano na lang, allowance na lang niya pang, pang ulam. Kasi may bigas naman kami guys. May konti naman kaming bigas. Kaya ayan. So, ganun guys ang kanyang ano. Yan. Ayaw sana niya magtrabaho guys kasi nga ano siya puyat. E kaso guys, ano. Guys, maglalaba ko ngayon kasi ano. Ayan, ayan yung matira guys ang kahoy na siniba ko kahapon guys. Ayan. Hirap talaga guys. Yan, walang. Anemic daw siya guys. Tingnan mo yung katawan guys. Anemic daw siya. Yung kung ganun, ganun guys. Ang hiya. seven thirty, seven twenty na no? Yan guys, yung ano guys. Ha? Eh? Yan guys, ang malakas ng hangin dito sa amin guys. Ano daw? Ano to, bagyo o habagat? Yan guys. Yan, malakas ng hangin guys. Makita nyo yan guys. Yan. Ay, nakatakot. Pero buti guys, wala siyang ulan-ulan, hangin lang. Kasi kung may ulan na to guys, bagyo na to guys. Ayan guys, oh, tingnan mo. Yan guys, napakalakas ng hangin guys. Ayan, napakalakas ng hangin guys. Kaya kung naman natira dito.
Oras day.
Na, alas siyete treinta y uno na.
Ha? Alas siyete?
treinta y uno.
Alas siyete tayo na na day.
Sa ang relo ba? Sa cellphone man eh. Ayaw ko na ka nang tanawa day.
Ah. Tawa day.
Seven twenty-five.
Mm. seven twenty-five.
Adi ato nang pauna sa dito.
Mm, guys.
Okay. Pwede sa makadaya.
Pa? Sa isa ka adlaw ang akong kuan karon, off day na pud ang akong kuan oras.
Oh, kalagot. Ah.
<laughs> Ayan. Nahilo daw siya guys. <laughs> Kasi cool.
Dito ko padali.
<laughs> Matulog ko muna siya ng konti. Diba guys? Nahilo daw siya. Kasi nga ano, cool, ano daw siya, puyat kagabi.
Lipong di ko mo ingon oh.
Kasi high blood po ka. Dili ka ka high blood.
Pila naman tala pa B P. Oh. Hmm. Hmm. Ambot siya.
Dili nahihilo. <laughs>
Ambot ni.
Mucho.
Og lipong ako magpalit ra og bugason hindi ko trabaho.
O, adyo kang katrabaho lir. Ihatod na kan si Silami. Kaya mo uban ko plong. Sige na plong katong ikuan po na tong kaskard plong.
Ito pagkani ron kay kapis pa.
So ayan guys. Nahihilo daw siya guys. Yung bahay namin guys, walang ayos pa. Igawas na ng motor.
Diyan. Panglong. Panglong. Dingloy. Panglong. Dingloy. Ay. Ano ba yan guys?
Ang hirap talaga guys.
Aman na ba yan guys? Parang hubog ako ah. Lasing-lasing.
Ay, wala na ko.
Eh, lipong talaga guys.
Nahilo daw siya guys.
Nahilo talaga ako guys. Ano ba to? High blood ba o anemic? Ano? Oh, hindi ko alam guys.
Ayan guys.
Kay, kasi mag mag
Pero sa tingin niyo guys, ano siya? High blood o anemic? Sa katawan niya guys, anong tingin niyo?
magpa-B P ko guys. one twenty.
one thirty.
one ano ba yan guys? Oh, anemic tingali guys.
Sila to? Ayan guys, ilalabas na niya yung kanyang ano guys, kanyang motor. Ayan guys, umalit na yung ano niya guys. Ayan. Kasi maghatid na siya guys sa aking estudyante guys. Kaming student. Hmm. Hi sa. Dong.
Hmm?
Hi sa.
Ay gihapon guys. Nahilo. Gihapon lipong-lipong ta guys.
Ay, ay gihapon ko na bisag nahihilo na guys. Yan yung si ano guys, yung kanyang service. Ayan, so Sila guys. Yan. Mm. Alis na siya guys. Papunta na siya. Ano yan guys? First year college guys. Ah, second year college. Teacher, may kinuha yan guys. Course of teacher ang kurso niya guys. Ayan. Yan, tagal pa paandarin yung motor namin guys, yung service namin. Yan. Kahit ganun lang yan guys. Nako, mahal na mahal namin yan. Ayan guys. Sila me, og pamaulan gani di maligo ha. Og pamaulan ka ba dili maligo. Ayo pala dito galitik panpod. Kasi umuwi yan guys kasi na, nilalagnat yan ng isang linggo. Kaya pinauwi ko, ano na nga yan, absent na yan, isang linggo, yung ano, ilang araw na guys. Kaya nga nata, ano siya. Mabuti nga may ano siya, may medical certificate kaya ano siya, yung inukihan ng kanyang professor. Ayan. Oh! Ayan guys. Guys, nakaalis na sila guys, papunta sa kanilang school guys. Ayan, walang pa, walang hindi naka-school kasi nga nilalagnat siya guys. Ay, ano daw guys, yung parang may ano siya guys, may sakit kasi yan kaya umuwi muna. Kaya ngayon hinatid guys kasi nga may pasok na naman sila. Ang aking anak kaya kaya nga guys, kahit kahit ganun, kaya nga guys, kahit ganun lang yung sweldo ng asawa ko guys, kahit maliit lang, nakapag-aral pa rin ang anak ko guys. Yung mga anak ko nakapag-aral pa rin, pa rin at saka nakapagbigay pa rin ako ng mga allowance, ng ano nila guys, ng gusto nila. Kaya nga masasabi ko guys na kahit ganito kami kahirap guys, hindi pa rin kami pinabayaan ng Panginoon kasi nga ano, kahit maliit yung sweldo niya guys, nakapag-aral ako ng sa aking mga anak, sa yung, yung college ko guys, at saka yung may grade eleven ako guys, saka may grade nine. Kaya thankful pa rin ako guys kahit mahirap lang kami.
Kahit kahit ganito lang guys, thankful pa rin, di ba? Kaya pasasalamat pa rin guys sa Panginoon na binig na ganun ang ano niya sa akin guys. Yun ang yun ang binigyan pa rin kami ng ganyan guys. Kaya hanggang dito na yung vlog ko guys. Sana may natutunan kayo sa vlog na ito. Hanggang sa next vlog ko guys. Bye-bye. Thank for watching. At saka don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Babu.